Si May, si Sai, pupukpukin, pupukpuk mo dito sa ulo niya yung itlog mo. Kasi ikaw, May, pupuk mo kay Ate Sia.
Kay Sia.
Tapos Ate Sia, ikaw dito. Ha? So, dapat mabasag yan, ha? Okay.
Okay.
Ang makabasag, bibigyan ko ng oh, twenty muna. twenty. Ah. Ah. Ah, Ate Sai, ikaw na. Let's go. Oh, pupuk mo sa noni yan, oh. Oh, ay, basag, ah. <laughs> Oh, oh, ikaw naman. Wait lang, wait lang. Oh, one, two, three. <laughs> Dapat, wait lang, dito ka, dito ka. Oh. Dapat ikaw malakas, malakas.
Wala na malakas.
Eh, paano mababasag yan? Eh, eh kaarte mo naman pala eh. Ay, ayoko na sa, hindi ka na, huwag ka na sumali.
Aray! Sabi ko na eh, may bahala kang masama eh.
Nakaganti rin na natin siya. Galing. <laughs>